Hello guys, magandang hapon po sa atin lahat. Ayan, so kanina po mga boss, ayan sa nakapanood, nakatingin, nakasilip po sa post po ni Thor 3D at ni Thor sa ating YouTube at Facebook po. Ayan, nagpost po tayo kanina mga boss, banda alas 12:30. So malayo pa po sa cut-off. Muli mga boss, congrats sa mga nakasabay sa ating numero, syempre sa ating mga GC members, congrats po sa nakadaog, nakapanalo po kanina. So tingnan po muna natin, may nanalo po ba sa ating GC, mga GC members po natin mga boss. Okay, so ayan, yung ating GC. GC number 5. So si Mega. Ayan, so panalo po. Congrats Sir Thor. Nakahilak jud ta, no? So syempre sir, solid ni. So panalo si Madam Mega. Congrats sa mga nakadaog mga boss. Syempre Thor 3D din po. Ayan, so panalo din po tayo mga boss. Straight po yan mga boss ha. Straight target po ang resulta. Okay, so muli congrats sa mga nakadaog, nakapanalo po, sa mga solid followers po natin dyan, solid subscribers. Ayan, so ang ating numero mga boss, ayan no, mga tinaya po natin. So straight po natin mga boss. So check nyo lang po, nakapag-post po tayo kanina. So ito mga boss, ang ating post kanina. Klarong-klaro mga boss ang resulta at binigay po natin na numero. Ayan, so yan po yung ating priority na 215 at 218. So congrats muli.